Pero baka nagkamali lang ng ano.
Ano yun? Bakit ananas yan?
Vitamin C.
Tumingin ka!
Vitamin C.
Tumingin ka!
Ah.
Tumingin!
Ano yan? Ah, salat, sa salitang ano to?
Ano?
Salitang, ano ba yung salita nila dito? Bukod sa, hindi, bukod sa English.
Bisaya.
Ah?
British ba yon?
Kaya ananas?
Oo. Hindi ko alam. Ano nga na? Milo? Wag, wag na! Hindi na pwede yan, hindi na pwede.
Guys, ito na lang inimin namin kasi pineapple.
Baka salitang British.
Ananas. Bakit ananas kaya to? Tapos pinya na yung nakadrawing.
Ako din, ma!
Tamo, di na tuloy binuksan ni Raya kasi nga nagtataka siya.
<laughs> Teka lang, open ko na.
Huwag na natin inumin to. Ananas to eh. Baka nagkamali ng spelling, bananas dapat yan eh.
Hindi, isi-search ko yan. Baka salitang ano yan.
Ayan na lang. Pineapple na lang. Pakita pineapple ba yan?
<laughs> Ayan o, pineapple.
Pating niya. Ayaw niya, pineapple lang nga oh.
<laughs>
Oh, Mama, hawakan mo.
Sige, pineapple na lang inumin natin. Huwag niya ananas.
Enough na, enough na.